Anong gusto nindo? Mabula o dai?
Mabula. Mabula. Mabula.
Tano mabula?
Mayo, para ramdam. Para ramdam. Ramdam mo ang
Namarapara mga barkada, banggi na para sa lakwatsa. Pero tara, mag-iba ka na. Tagalog na lang siguro para maintindihan man kang iba. Papunta tayo ngayon sa Panicuason kung nasaan ang Z A Familia Garden. First anniversary kasi nila at magkakaroon sila ng foam party. Swerte ng pagdating ko sa resort dahil meron pa tayong napagparkingan. Inabutan ko na din ang mga taong nakapila para mag-register. Bungad pa lang, nakaabang na sa'yo ang alak para magpainit ng gabi. Pero hindi pa tayo iinom. Magtatrabaho muna tayo. Nagandahan talaga ako sa lugar at naglakad-lakad muna ako papuntang poolside dahil may naririnig akong banda. May live band nga nagpe-perform. Sina Raven, V at Wawa. At marami na ding mga taong nagbababad sa pool habang nag-e-enjoy ng chill na music galing sa banda. At nagpakawala na ng unang bula pala. Try lang muna kasi hindi pa talaga party-party. After performance ng banda, nilapitan ko sila kasi wala naman ako ibang kasama. Wala tayong ibang gagawin kaya sumama tayo sa banda para kumain. Ang mga kasama ko pala ay sina Wawa, V, Raven, Jules, Jowa ni Jules at si M C. Habang kumakain kami, marami na ding nagsisidating ang mga guests. At ang maganda dito kasi sa lugar, mayroon silang internet. At kung kwarto lang naman ang pag-uusapan, ako, komportable ka dito. May aircon din eh, kaya masarap mag-overnight. Speaking of night, the night is still young. And so, and so on and so forth. <laughs> Kaya tara na, mag-party na tayo!
Until the time's up. Make it rap, go nuts until the time's up. Make it rap, go nuts until the time's up. Make it rap, go nuts until the time's up. Make it rap, go nuts until the time's up. Make it rap, go nuts until the time's up. Make it rap, go nuts until the time's up. Make it rap, go nuts until the time's up. Make it rap, make it rap, make it rap, make it make it rap, make it rap, make it rap, make it make it rap, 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 rap, go rap, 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 rap.
Go nuts until the time's up.
Hindi ako mag-interview sa babae, pwede. Pwede. Pero sa mga lalaki, dae. Nindo, di ka man nagpaaram, ha. <laughs> Hi.
Hey! What's up?
So, okay lang ba interview kayo?
Of course!
Sa gitna ako, siyempre. Ako.
Siyempre!
Host. Hawakinin mo to. Yeah! <laughs> So, yan.
Hey!
Namarapara mga kabarkada, yaon kita ngunyan nagdi sa Z A Familia.
Garden!
So, nagkaigwa kita ngunyan ning inaapod na foam party.
Foam party!
Yes. Sa foam party, kang pinakainot, anong pig-expect mo sa foam party?
Igwa na kaming idea kung anong mangyayari sa mga foam party and all.
Okay. So, dahil nindo iniisip na pag sinabing foam party, ang yaon nagdi mga kutsyon, mga arog yan.
Tayo, syempre!
<laughs>
Party! Baka man lang kutso ng foam eh, oh. Pati Actually, actually, depende.
Oh.
Pati bra may foam.
Oh. Maduman kita sa pinag-ulayan ta. So bago, syempre, nag-enjoy kita sa party, ano.
Okay.
Anong pangalan mo nga ni ulit?
I'm L.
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 Ika.
Liza.
Lisa. What L stands for?
L um stands for ano?
Laban.
Laban, laban ba?
<laughs> Laban. <laughs> Laban, okay, laban.
Laban! Laban!
Sa sinabi tang foam party, ano ang pinaka-paborito nindong part? Ika muna, ika muna.
Syempre, baile. Baile, syempre.
Bailey.
Eyo, syempre.
Paano si mga dance move mo duman?
Eh!
Bugs, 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 bug, bug, bug.
Eh! <laughs> Pinapatunayan mo kung sisay ka talaga.
<laughs>
Eh! Pane!
Okay, may abot ako ngunyan. Sa iling nindo, pag nagkaigo ining part two na foam party ka Familia Garden, maigdi pa kita?
Syempre!
Ade ko na sabihin ko taga sa inyo sa Carolina, taba, durumanang ka.
Ay, pwede man. <laughs> Pwede man.
<laughs> Taga sa inga.
Carolina.
Ay, wait lang palan.
Ah.
Bago ang gabos, sina gusto kong hapotan mo na, may bata ba ka mo?
Malaya ang mga puso mingon yan.
Ika, may puso ka ba?
Siyempre, igwa. May puso ako, pero...
<laughs> Sabi na ka to, pakapot!
Para pata!
Huy!
Ay!
Ang yan, ang hapot ko sa Indo, anong gusto nindo? Mabula o dae?
Mabula.
Mabula. Mabula din.
Tano mabula?
Para ramdam mo. Oo, ramdam mo ang warmth.
Ika. Dai, ang pinag-ulayan ta si Paul kung gusto nito mabula o baka. Eh, ika naman.
Kaya mga foam party, tabula ang ina-expect.
Okay. So,
Ang, pina- ang ini-expect namin yung init na ibibigay sa amin.
Di pa kami nag-swimming kaya na mainit na kaming namamatay.
whoa! Pinaka-final ano, question is,
Yes.
dawa gura ano kararom ang pool, sisisido nindo. Gura ano kararom?
Um, five. Seven feet.
Wow! Shit! Hala ba wala seven feet? Gano'n masalang ko pa sa kuya.
Nag-expect. Okay, sa susunod na foam party dito sa Za Familia Garden. Let's party kasi super enjoy!
Thank you! Sana na, sana na-solve ka mo!
Thank you!
Grabe ka, Z A Familia Garden. Ano ba talaga, Z A or Z A? Pauwi na tayo ngayon. May amats ng antok at pagod. Bumili ng pang midnight snack namin ng asawa ko. Oh, alam to ng asawa ko na nagparty ako ah. At least nagpapaalam at pinapayagan, di ba?
Dawa late ka maguli. Importante, may pasalubong ka para sa agom mo. Di mo yung paglingawan. Rule number one, pasalubong sa agom kay puhan.